Hi guys! For today's mini vlog ay samahan niyo ako magnakaw ng papaya sa puno ng kapitbahay. Uy! <laughs> Charot lang. So yan guys, nandito nga ako sa Quezon at magluluto nga ako ng tinitola, este tinola. At ayun guys, sa mga hindi nakakaalam, eh marunong naman po ako magluto. At dahil nakita ko nga itong puno ng papaya, eh kumuha na lamang ako. Actually, nagpaalam naman ako sa puno. Uy! Actually, itong puno ng papaya is tanim ata ni kuya. So, hulaan nyo na lang kung sino sa aking mga kuya. Uy! So, ayan guys, actually, dito kapag nasa probinsya ka, eh, mayroon ka lamang tanim ng mga puno is mabubuhay ka na talaga, di ba? Usually, kapag nasa Manila ka is lahat is bibili mo, ultimong gulay, sibuyas, bawang, luya, eh bibili mo. Pero kapag nasa probinsya ka, ayan, magtanim ka lang is mabubuhay ka na rin talaga. At ayan guys, nakakuha na nga ako ng papaya at eto medyo okay naman siya, medyo malaki at nahulog na nga yung isa. So ayun lang guys, tara na at baka mamaya eh makita pa tayo ng may-ari. Huy!